Huwag ka manghinayang, lalo na kung ikaw naman mismo yung sinayang. Tandaan nyo, never naging kawalan yung mga taong hindi naman makita yung worth natin, na never naman naging important para sa kanila yung halaga natin. Ang problema lang kasi sa atin, masyado tayong natatakot maiwan. Masyado tayong natatakot mag-umpisa ulit. Kasi totoo naman eh, nakaka-drain. But the thing is, ganun talaga. Wala tayong choice. Kapag natatakot ka, do it scared anyway. Lalo na yung idea na magsisimula ka ulit sa pinakaumpisa. <laughs> Ngayon pa lang pagod na akong isipin yon. But guess what? Mas gugustuhin mo ba magstay sa isang relationship na ikaw na yung lugi at kawawa? O magsimula ulit para hanapin yung mga bagay, tao, sitwasyon at pagkakataon na pwedeng mas mabigyan ka ng importansya? Yung tipong hindi mo na kailangang ipilit, hindi mo na kailangan magmakaawa, at hindi mo na kailangan isiksik yung sarili mo para lang malaman nilang nandiyan ka. Kaya kung feeling mo nakakatakot mag-isa, mas nakakatakot pa rin magstay sa isang relationship na hindi ka na masaya. Alam ko, lagi nyo na itong naririnig at lagi nyo na itong napapanood, nababasa, at lagi na itong sinasabi ng mga nakikita nyo sa television, sa social media. Cliche as it may sound, pero lagi mong piliin yung sarili mo. Always do what makes you happy. Because at the end of the day, ikaw lang yung meron ka.